Hello! Si Bernie Bati po ito, ang pinakamasungit na tindera sa social media. At kitang-kita nyo naman guys, oh, may hawak-hawak akong ano, picture frame, oh, di ba? So ngayon kasi guys, abala po tayo ngayon sa paglilinis ulit para sa preparation po ng ating ano, house blessing. Tara, let's go. Umuulan na. Nakakaloka. Gusto niyo makita yung aking picture? <laughs> O, di ba ganda ko dyan, no? Nakakaloka. Ay! Before tayo pumasok guys, ayan, ipapasilip ko muna sa inyo. Ayan. Yung uh, ginawa namin kahapon ni Larry, ayan. So, yan na po yung ating day two. So, wala pa yung bato. Ano pa yung mga bato guys, oh. Kagabi kasi, anong oras kami tapos? Alas sais na yata. Sobrang nakakaloka, nakakapagod. Oo. Kaya ayan guys, no. Kitang-kita yun sa sobrang ano na niya. Medyo nakikita na namin yung kagandahan niya for today's video. O, diba? Wait lang. May password. Ayan, iilaw nga natin. Ay, ba't walang kuryente? Ay, ito pala. Ah. <laughs> Bahay mo talaga to? Nakakaloka. Wait lang, mag-rest na muna ako. Wow, mag-rest muna. Gusto mo yarn? Umuulan guys. Nakakal... Ay, para mas gusto ko dito sa duyan. Oo. So ngayon pala guys, no, ngayon po kasi um, naglilinis na po kami kasi malapit na nga po yung ating house blessing. So marami pa kasi dapat gawin, marami pang dapat ayusin dito sa ating bahay. So habang nagkukwento po ako sa inyo, upo muna ako dito. So ayun na nga, diba, sabi ko nga po sa inyo, sa September na po uh, ang ating house blessing. Kaya sabi ko kay father ko na yung mga dapat na uh, ayusin na ayusin na po namin. So mamaya po, uh, pupunta dito yung mga maglilinis, mga mag-aayos, kasi lahat po ng mga i-install po nila, ilalagay na po nila. So ayun lang, kaya kinuha ko na yung picture ko. <laughs> So ang da... Promise guys, ang dami pang dapat ilagay dito. Ito, ipapakita ko muna sa inyo yung kwarto ko ha. Ito yung plano ko guys. Yung plano ko dito sa kwarto ko. Ayan. Yung totoo may kakasal. <laughs> So eto guys, lalagay ko ng frame dito. Lalagay ko ng frame, tapos dito malaking salamin. Ayan. So darating na mamaya yung ating mga gamit. Ay, kita yung mga shoes. Ito yung mga shoes na ano. Yung iba kasi dito guys, binigay lang po sa akin. Oo, yung iba naman, nabili po natin. So yung iba naman, hiningi ko lang. <laughs> Diba? So, ang dami pa namin gagawin mamaya, promise. Tapos eto naman, oh, diba sabi ko nga sa inyo, hindi pa rin nailalagay lang.
Pagbungad mo talaga, ito pala ang standing, no? So, eto, ang balak ko, etong rack na to, ilalagay ko dito. Tapos yung mga frames, baka dito na siya ilalagay. Ayan, so medyo magulo pa talaga, promise. As in, hindi ko alam kung ano ang dapat ko pang gawin dito sa aking bahay. Diba? Tapos, eto nga yung ang uh, pinakwento ko nung nakaraan, kung ano nga ba dapat ang, ang ilalagay ko dito. Kung ganyan na lang ba siya, or lalagyan ko pa rin ng kinembular. Sa tingin nyo guys, anong ilalagay natin dito? Yung mukha ko na lang ba? Kasi kung salamin na naman, kasi di ba sabi ko nga sa inyo, may salamin na po dito. Ayoko naman na magkatapat yung salamin. Di ba? Aura ka dyan, girl. Ayan. So, nakakahinga! Ay! Gusto mo yan! Hindi ko binibenta yan, guys, ha. Actually, display lang yan. Ay, kaha, kailan ba yun? The other day yata. Lumabas kami ni Larry. Ayan, bumili kami ng mga ching-aling-aling-aling. Ewan ko yung ano mga binili namin ni Larry. Yung mga ano yata, yung mga... As na naman nakalagay yon? Saan nilagay? Ah, dito yata. Dito ba yon? Hindi ko alam kung saan nilagay ni Larry. Yung, yung, yung yaya ko kasi minsan makakalimutin. Hindi na alam kung saan nilalagay yung mga ano, yung mga pinagbibili namin. Dito sa bar counter kasi guys, hindi ko pa nga alam kung ano yung eksena dito. Ano yung eksena dito? Di ba? Sarap kayong tumambay dito, no? Tapos tatawagin mo, Yaya, can I have one coffee please? Can I have one coffee please? Di ba? I love coffee talaga, promise. And then, sabi ko nga sa, yung pinikwento ko nga po sa inyo nung nakaraang last vlog ko, na eto, mamaya ko, ilalagay na rin po lahat at aayusin na po yung uh, paglagay ng mga kinembular. Di ba? So, madumi pa talaga siya. So, na-install na po yung shower, na-install na po yung hanging kinembular, tapos yung salamin ilalagay dito mamaya. Ayan. So, sabi ko nga po sa inyo, ang dami-dami pang uh, gagawin kasi nga diba malapit na po yung ating house blessing. Kaya pinaparush ko na nga po lahat. Oo, kasi ang hirap pala guys, no? Yung, ewan ko, sakit ng mga Pilipino, yung pwede namang gawin ngayon, tapos ipagpapabukas pa. Di ba? Yung ganyan. Tapos, ay eto nga pala guys yung ano, yung pinakwento ko. Ah, ginagawa na po yung pinaka-gate dito sa ating dirty kitchen para may lock po dito. Tapos ito nga guys, ano sa tingin ninyo, anong magandang ilagay dito? Oo, hindi ko alam kung ano yung mga eksena. Sa mga cabinet. Cabinet.
Ayan. Mga cabinet. Umuulan na siya, guys. So hanggang ngayon, hindi pa rin natatanggal yung kanyang plastic. Tapos ito guys, oh, yung C R okay na siya. Ipakita mo ano, Lars. Yung C R guys, um, nagawa na siya. And then sa loob na lang po is konting retouch na lang. So actually, ang dami ko pang ano gagawin, ang dami pang bibilhin. Oo, ang mahal pala mapabahay. Baka naman sa mga followers and supporters. <laughs> Kikiusap. So, ito na nga tawag dito. Marami pa akong dapat bilhin, marami pa akong dapat um, ipaayos dito. Pero so far, gusto ko munang ipakita ng konting uh, eksena ng ating bahay. Kaya sa mga nanonood ko dyan, no, um, ay, wait lang, isara ko yung ano. Kasi gusto ko lang i-update ko kayo kasi, yun nga po, malapit na po yung ating house blessing. Paulit-ulit ako guys, no? Kaya, ayun, sabi ko nga sa sarili ko na, kaya sa mga nagbabalak pagpapatay ng bahay dyan, ako talagang sobrang napakamahal ng materyales, sobrang napakamahal din ng labor. Pero anyways, uh, nakamura kasi kami sa labor dito kasi nga po yung naging contractor natin dito is kumpare po ng aking tatay. Kaya medyo big, big discount. Diba? Wait lang, I will just, I will just, sarado ko yung aking ano. Yan. So, magulo pa talaga siya. Ang hirap, no? Oo. Pero nakakatuwa at nakaka-overwhelm nga naman dahil kahit paano ay uh, meron po tayo sariling bahay at talagang masasabi po natin na sariling atin. Um, galing po sa pinagpaguran at pinag- pinaghirapan po natin. Kaya sa mga patuloy pong nanonood, uh, nakaka-appreciate po ng aking mga videos, sa aking mga ginagawang nakakalokang content sa tindahan, maraming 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 salamat po. At sana po patuloy po ako suportahan sa aking mga ginagawang nakakalokang mga videos. Ay, anyway guys, no? Di ba yung last na video ko about sa paglagay natin ng kortina? So naisip ko, parang gusto ko na siyang dagdagan ulit ng dalawa sa gilid para magmukha siyang social. Di ba? May nag-comment kasi sa akin sa last vlog ko about sa preparation po ng ating house blessing. Na sabi niya, baligtad daw yung pagkakalagay ko ng mga kortina. Sabi ko, oo nga pala, no, baligtad talaga. Pero sabi ko naman, dagdagan ko na lang ng dalawang kortina para magmukha siyang maganda. Di ba? So ayun lang guys, maraming maraming, ano po yun? Ay! Tara guys, oh, ano to? Ala, naka, paano to nakapasok dito sa aming bahay? Nakakaloka siya. Akala siguro niyo totoong bulaklak ito guys, no? Naloka yung Tutubay. I wanna be a Tutubay. Ganon! Ay guys, ipapakita ko lang po. Wait lang. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung ating pailaw sa ano, sa ating bahay. Wait lang.
Ayan talaga yung ano, kabuuan ng kanyang eksena. Tapos dito rin sa, ay, wait lang. Dito rin sa ano, meron siyang, meron siyang ano dito eh. Ayan. So, eto yung kabuuan ng mga ilaw. And din sa kusina guys, eto rin po, may cove light. Tapos, eto naman may remote to. Pwede siyang steady lang na green or blue or multicolor. Ayan. So, ganyan sa kaliwanag. Kaya sabi ko sa sarili ko na eto yung pangarap kong bahay na talagang sabi ko na sobrang masaya. Sobrang saya sa feeling na finally nga po ay malapit na nga po yung ating house blessing. Talagang masasabi ko na Lord God, maraming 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 salamat sa pagmamahal, suporta at sa kalakasan po na ibinibigay mo po sa akin. At sana po ay patuloy po akong suportahan at patuloy po akong gabayan at i-bless upang sa ganun po ay matulungan ko din po yung aking mga kapamilya, mga kamag-anak, mga mga kaibigan at mga supporters. Kaya muli po, ako po si Bernie Batin na nagsasabing sobra... Ay, wait, yung picture ko. <laughs> Bakit nandito? Ilagay ko sa aking kwarto, ha? <laughs> Dito muna sa kwarto ko to, guys. Oo. Nakakaloka naman. Hindi ko na siya i- Dito na lang muna siya. So, hindi muna... Sabi ko nga, mamaya pa... Actually, mamaya pa talaga pupunta talaga dito para maglinis at mag-ayos. Oo. Kasi nga po, darating na din po mamaya yung ating mga gamit para sa likod at dito sa harap. Eh, yun nga po yung ano tawag dito. Sobrang nakakatawag pala mag ano, mag-D I Y landscaping. Pero buti na andyan yung tatay ko tsaka si Larry para tumulong. Sobrang nagbuhat kami ng napak napakadaming mga sako ng lupa kagahapon at sak-sakit ng katawan ko. Diba? Ganyan kakuripot si Bernie. <laughs> Hindi, I what I mean naman is kung ano, kung pwede naman namin magawa. Tsaka, di ba no, parang be practical nga naman ika nga, di ba? Kaya exercise na rin po siguro. Para naman yung kasakasama kong nagvi-video, eh, pumayat-payat naman, di ba? Hindi yung pakape-kape na lang ng steaming coffee. <laughs> Para naman matanggal yung mga ano niya, taba-taba niya, di ba? Kasi overweight na yan, guys. Parang three hundred kilos.
Was?
<laughs> Ayun na nga. Ay! Ang cute pala nito, guys, no? Nabili, na, na, nabili namin yan sa ano, dyan lang sa Tayug. Ayan, guys, maraming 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 salamat po at abangan po ninyo ang nalalapit na po na house blessing po sa bahay po ni Bernie Batin. Kaya muli po, again po, thank you so much po sa lahat po ng mga nanood, nag-comment, nag-like at nag-share. Maraming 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 salamat po. Muli po, ako po si Bernie Batin ang nakakaloka at pinakamasungit na tindera sa social media na nagsasabing, To God be all the glory. Magkita-kita po tayo sa ating susunod na vlog. For now, it's time to say goodbye. And I just wanna say guys, no, um, to God be all the glory. And I love you so much po. Sa mga followers ko po na lagi pong nagko-comment at lagi pong nagme-message po sa akin, maraming maraming salamat po. Sa mga O F Ws po, thank you so much po sa pagmamahal at suporta po. Again po, thank you so much. Ganon! Nakakaloka kayo!